Muling nagbigay ng maanghang na pahayag si P N P Chief General Nicolas Torre the third tungkol sa mga adik at sa masamang dulot ng ilegal na droga. Ayon sa kanya, walang mabuting idudulot sa inyo yan, parang binalot ka ng siraulong regalo. Nilinaw niya na sa kanyang pananaw, walang nakitang adik na gwapo o maganda, kaya't kung pangit ka, malamang may problema ka na. Tingnan mo ang mga artistang nadadawit sa droga, parang before and after na parang nagpatato ng pangit sa mukha. Hirit pa ni Torre, lahat ng adik pangit, wahahaha! Menos na sa mga natural na yaman, may mga reaksyon ding umarangkada mula sa mga netizens na tilang nahulog sa bangin ng halaga. Sino ba ang nagsabi na dapat may gwapong P N P? At pangit ako pero never pa nakahawak ng shabu since birth. Iba-iba talaga ang pahayag ng tao. Sa mga balita, nahuli ang limang estudyante sa Palawan na nagbenta ng sigarilyong tuklaw. Ito ay tinaguriang black cigarettes with a twist ng synthetic cannabinoids. Kaya't mga kababayan, huwag maging tsaka at iwasan ang droga. Huwag kalimutan, hindi lahat ng kasiyahan masaya.